Guys, tingnan nyo to. Ayan, makikita nyo dito, dalawa yung icon na makikita nyo. Icon ng Google Gemini at icon din ng mismong Google o Chrome. So, hindi po ito app, website po ito na nilagay ko dito sa mismong screen para hindi ko na po siya kailangang laging i-search dito sa Google. Dati kapag ginagamit ko yung Gemini, lagi ko pang sinesearch dito sa Google. Pero ngayon, dahil nakalagay na siya dito sa aking home screen, pipindutin ko na lang yan at direkta na akong mapupunta dito sa Google Gemini na lagi kong ginagamit sa pag-e-edit ng pictures. And so after ko po yun mapindot, nandito na po ako agad sa home ng Gemini. So kung paano ito gawin para sa mga hindi nakakaalam, pumunta lamang kayo dito sa Google o kahit sa Chrome, same lang po. I-search nyo po dito yung website na lagi nyong ginagamit. And like for example po dito sa Pixverse, dahil nailagay ko na yung Gemini A I, i-search po natin yung Pixverse. Then pindutin po natin siya. Then dito po sa right side sa taas, pindutin nyo po itong tatlong tuldok. Pindutin nyo po itong add to home screen. And then dito po, pindutin po natin ito. Pindutin ang add. Pindutin ang add ulit. And then mag-out na po tayo dito sa Google o dito sa website na to. At ayan, makikita nyo na po dito yung kanyang icon kasama yung icon ng Chrome or Google. Kapag gagamitin nyo, pupuntahan nyo po yung paboritong website nyo na lagi nyo ginagamit, pipindutin nyo na lamang po. At direkta lang po kayong mapupunta dito. Hindi nyo na po kailangang i-search ng paulit-ulit sa Google. Yun lang, and hope na makatulong sa inyo. Follow and share for more tips and tutorials.